Maraming hayop ang nakakalason, ngunit ang iilan ay kasing lubha at lubhang mapanganib na gaya nito. Makikita mo sila sa mga disyerto, kagubatan at maging sa dagat. At ang isang kagat pa lamang ay maaaring ilagay sa panganib ang iyong buhay. Ngunit maniniwala ka ba dito kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang tao na nabubuhay kasama ng mga nakamamatay, nakakalason at mga hayop na kumikitil ng mga tao sa ibabaw ng lupa?
Kugera muri zo zumva ari, ari indi mugenzi wazo, ni ibisanzwe.
At oo, tama ka sa pagkakarinig mo. Ang lalaking ito ay nabubuhay kasama ng mga makamandag na ahas na kung saan ang isang kagat pa lamang ay maaaring kitilin ang iyong buhay sa loob ng isang minuto. At sa lahat ng taong nakilala ko, ito ang pinaka nakakatakot. At hindi kami nagbibiro dahil ang lalaki na ito ay walang kaibigan sa village na ito at tanging mga ahas lamang ang kanyang kasama. At talagang nakamamangha na hindi siya kinakagat ng ahas kapag ito ay kanyang nilalamon. At ayon sa kanya, ang ahas pa mismo ang makikitil kapag siya ay tinuklaw.
Eh, nta nzoka igomba kundya, aho yewe yanduma yapfa.
Imagine mo na lang ang isang taon na ang utos ay iginagalang ng ahas. Karamihan sa mga tao sa kanyang nayon ay kilala siya bilang taong ahas, ngunit ang kanyang mga kakayahan ay higit pa. Kaya niyang magpasiklab ng apoy at kahit tubig ay hindi ito mapigilan. At oo, kapag nagpasimula siya ng apoy, walang tubig ang makakapigil nito at mangyayari lamang ito kapag meron siyang approval. At hindi ka maniniwala, pero ang lalaking ito ay kayang magpaulan at patigilin ng ulan kapag gusto niya ito nang walang pakialam sa ulap. Sa mga video namin, talagang marami na kaming bagay na naibahagi sa inyo. Subalit, ang isang ito ang pinakakakaiba sa lahat. Ang kanyang pangalan ay Karekezi at may kakayahan siyang kontrolin ang mga ahas. Para sa kanya, ang mga ahas ay hindi mga kaaway, kundi mga kaibigan na kanyang nakakasalamuha. Pinapakain niya sila, pinapagaling, nililinis at sinasanay, at sa makatuwid itinuturing niya sila bilang mga baby. Paano nga ba na in love ang lalaki na ito sa mga ahas? Yan ang bibigyan namin ng kasagutan. Habang naglalakad si Seth sa kanyang nayon, maraming tao ang kumikilala sa kanya at pinahahalagahan ang kanyang mga kakayahan. Kilala nila siya at karamihan sa kanila ay nangangailangan ng ilan sa kanyang mga serbisyo. Sa village na ito, isa siyang tradisyonal na manggagamot at ang tawag sa kanya ng karamihan ay wizard, isang pangalan na hindi niya itinatanggi. At sa pamamagitan ng kanyang traditional medicine, kaya naman ang tao na ito ay nagustuhan ang mga ahas.
Ayon sa kanya, ang pangalan ko ay Karekezi, na karaniwang kilala bilang Iryakumuru. Ako ay isang tradisyonal na manggagamot na nakarehistro sa uri ng mga traditional medicine healers. Ginagawa ko ang aking trabaho ng propesyonal at mahirap gayahin ang aking ginagawa. Sa mahabang panahon, ang pamilya ni Seth ay nakibahagi na sa traditional medicine, isang karir na kanyang niyakap habang siya ay lumalaki. Dahil sa kanyang mahiwagang kapangyarihan, sinusunod ng mga ahas ang kanyang utos at nagtagumpay siya sa kanyang pamilya. Hindi natatakot si Seth na ipakita sa mga tao ang kanyang relasyon sa ahas. At sa tuwing makikita siya ng mga tao, sila ay nagtitipon sa paligid niya upang tingnan ang kanyang mahiwagang relasyon sa mga ahas. Makikita mo na halatang takot sila, pero interesado sila itong makita. Mula sa mga batang pumapasok sa paaralan hanggang sa mga matatandang nakakilala sa ama ni Seth, lahat ay sabik na makita kung ano ang kanyang gagawin. Sa kanyang lugar, iginagalang siya ng mga tao bilang isa sa mga pinaka-epektibong traditional healers. Ginagamot niya ang mga tao mula sa lahat ng uri ng sakit, kabilang ang mga sakit sa pag-iisip. Ang isa na ito ay may anak na babae at ang babae na ito ay nakikipaglaban sa sakit sa loob ng apat na taon. Ang kanyang anak na babae ay binabato ang mga tao at sinisira ang lahat ng kanyang nahanap. Sinubukan ng kanyang ina ang lahat upang gamutin siya, ngunit dumating ang isang panahon na naubusan siya ng pera at hindi na siya dinadala sa mga modernong doktor. Subalit noong malapit na siyang sumuko, nakita niya si Seth at dito na lahat nagbago. Ayon sa kanya, nagkaroon ako ng problema sa isang bata na may malubhang sakit at sinubukan ko ang aking makakaya na dalhin siya sa isang modernong ospital para sa mas mahusay na paggamot, ngunit hindi siya gumaling. Naubusan ako ng pera para dalhin siya sa modernong hospital at gumamit ng traditional medicine para siya ay gamutin. At ayon sa kanya, maswerte akong nahanap si Seth na siyang gumamot sa aking anak na babae at sa proseso na ito, mabuti siyang tao na hindi nagsinungaling sa akin ngunit ginawa niya ang sinabi niyang gagawin niya. At pagkatapos gumaling ay hiniling niya sa akin na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Halos lahat ng tao sumuko na sa babae na ito at nag-iisip na hindi na siya magiging ayos. Palagi niyang binabato ang mga tao at ang tanging paraan upang protektahan siya ay ikulong siya sa loob ng bahay. Hindi ko akalain na gagaling siya, pero nakikita kong malusog siya at maayos. Lahat ng tao sa nayong ito ay masaya dahil sa mga himala na ginagawa ng sinabi sa bawat araw. Ipinahayag niya na ang kanyang kakayahan sa pagpapagaling ng mga tao at ang pakikitungo sa mga ahas ay nagmula sa kanyang mga ninuno na dating gumagamot sa mga tao noong mga araw. Sa ngayon, namana niya ang kanilang kapangyarihan at siya ang gumagamot sa mga tao gamit ang magical powers. At tulad nito, iginagalang at minamahal siya ng kanyang kapwa kahit na sila takot sa kanyang pamumuhay. Walang problema sa akin ang mga kapitbahay ko dahil alam nila na nakuha ko ang mga ahas na iyon sa mga taong ginagamot ko. At para itong pwede akong pumunta para manggamot at makakita ng nakabaon ng ngipin o buto.
At kung nagtataka ka kung ano ang ginagawa ni Seth sa mga ahas kapag kinuha niya ito sa kanyang mga kapitbahay o sa kanyang mga kliyente. Akala ng ilang tao ay kinikitil niya sila, ngunit itinatanggi niya ito at sa katunayan, sinasanay niya ang mga ito hanggang sa maging pamilyar sila sa kanya. At pagkatapos ay dinadala niya sila sa wild forest kung saan sila natural na nabibilang. Ayon sa kanya, kapag nakontrol ko na sila, hindi ko sila kinikitil. Sa halip ay pinakakawalan ko sila sa wild forest upang manirahan sa kanilang natural na tirahan. Ang ating mga ninuno ay nagpalaki ng mga ahas bilang alagang hayop at hindi na sila itatago sa bahay. At kahit na ang mga ahas na ito ay nakuha ko sa aking mga kliyente at ginamit sa mga bagay, dinadala ko sila sa kagubatan upang sila ay mabuhay ng maayos. Ang buhay ng isang tao ay isang pakikibaka upang makahanap ng isang kahulugan ng pamumuhay, ngunit ang isang tunay na tao ay higit sa kanyang interes at inilalagay ang pasukan ng kanyang mga tao sa ibabaw ng lahat, isang bagay na nakakasira ng buhay. Ngayon ikaw? Ano ang masasabi mo sa video namin ngayong araw? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.